Hello, good day. Dumating na po ating uh, order, uh, machine only. Ayan, so yung uh, humidifier, tingnan natin kung kung uh, gaano siya kaganda. Kasi nga, bumili ako nito kasi uso na ngayon ng mga lamok-lamok para ma magpausukan ang mga lamok-lamok sa ating bahay. No? So, pwede ka nang bumili ng pang uh, yung nilalagay na uh, liquid laban sa lamok. Ayan. So, kung uh, magpausok kang ganito, maybe maiwasan natin yung uh, maiwasan natin yung uh, pagdami ng lamok sa bahay para okay, iwas dengue na rin. So, pero kailangan pa rin na kailangan maging malinis pa, maging malinis sa bahay uh, para maiwasan ang pagdami ng lamok. So, ito po siya. So, aroma diffuser, Life of Life, na ultrasonic vibration. Uh, okay, tingnan natin kung maganda. Kung gaano siya kaganda. So, nabili ko lang siya sa halagang two, uh, two hundred. Ayan. So, siya, four in, four in one. Humidification. Ayan. Tingnan natin. So, okay naman po yung pagkaka uh, balot. So, medyo, ano siya, five hundred milliliters. Ayan. So, color white siya. Ayan po, mga kaibigan. Ito siya. So, meron siyang light, high, low, mist, and so on and so forth. So, po. Ito yung ating machine. Ayan, dito po sa loob yung kanyang, uh, tawag dito, yung kanyang uh, saksakan, no, yung power. Lagay ng water, panukat. Ito yung kanyang baga, kanyang power. Ayan, so, okay, ilang volts siya. So, uh, twenty-four volts. So, titignan natin. Siyempre, susubukan natin siya. Ayan, so, medyo malaki din siya. Medyo malaki-laki. So, malaki-laki din yung kanyang mailalagay na Lalagyan na natin, okay, lalagyan na natin ng binili nating aroma water, uh, aroma water citrus sour. So dito sa ating, so nilagyan na natin tong uh, water. Lagyan na po natin sa lagayan. So, yan. Siguro dadagdagan pa natin ng another water. Dagdagan pa natin siya. Ayan. Okay. So this is uh, one hundred twenty milliliters. Okay, so let's try na. So, kukover muna natin. Ito lalagyan natin sa natin. Ayan. So, and siyempre yung power niya. Kailangan yung power niya sa ilalim. Sa ilalim po yung power outlet niya. So, be careful. Be very careful. Ayan. Okay. Ayan. And then, sasaksak na po natin. Natin kung malakas. Ayan, aroma. Okay, so ilaw na po siya. So, ayusin natin i-on. Ayan, so, ayan po, nakita niyo po ba yung uh, mist niya? Ayan, para tayo nasa, ano, di ba? Nasa mountain. Hmm, ayan po, malakas po siya. Kung gusto niyo maganda ng ilaw, meron din siyang light. Ayan, di ba? Nagbabago-bago yung ilaw niya. Woo! Ang bango po. Malakas po siya. Ayan. Siguro ito yung makikita niyo sa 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 mall. Diba? Yung ginagamit nila. Ayan, para magkaroon ng fresh uh, fresh air naman sa bahay. Ayan, di ba? So, nakita niyo naman po. So, iba-ibang ilaw siya. Kung gusto niyo bago-baguhin yung ilaw, stay lang yung ilaw. Pabago-bago. Ayan.
Ayan. Ayan, may blue. Ah, yung, yung mist niya, pwede siyang high or low. Ayan. Okay, so, so, uh, over, uh, all in all, it's, uh, good naman siya. Good. Thank you, thank you. So, see you next time. Bye-bye. Goodbye, lamok.